Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang lumabas na magandang balita patungkol sa injury ni Luka Doncic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsumbong na nga po ang Los Angeles Lakers sa N B A patungkol sa napakagulong officiating sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po hindi nakapaglaro si Luka Doncic sa huling game ng Dallas Mavericks laban sa O K C Thunder dahil sa kanyang injury, ay marami na nga po mga fans ang nagtataka at nagtatanong ngayon kung gaano nga ba talaga kalala ang natamo nitong injury. Base nga po sa ibinulgar ng head coach ng Dallas Mavericks, hindi rin naman nga na po masyadong malalang natamong injury ni Luka Doncic sa likurang bahagi ng kanyang hita since bahagya lamang nga po itong sumasakit. Sa katunayan, malinis rin naman nga na po ang naging resulta ngayong araw ng ginawang pagsusuri sa kanyang nadaling hita, pero kahit na ganoon ay inaasahan pa rin nga po na mag-iingat ang Dallas Mavericks sa pagpapalaro nila kay Luka Doncic upang hindi na lumala pa ang kanyang kalagayan at mas maging ready ito sa kanilang mga susunod na game ngayong season. May history na rin naman nga po ito ng injury sa kaparehas na hita na nadali nga po nito ngayon, kaya posible na pakiramdaman muna nga po nila ang kalagayan ng pangangatawan ni Luka Doncic bago nila ito paglaruin sa kanilang next game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsumbong na nga po ang Los Angeles Lakers sa N B A patungkol sa napakagulong officiating sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Bagamat man nga po mga katrops, tanggap ng buong Los Angeles Lakers ang pagkatalo ng kanilang team sa kanilang game ngayong araw laban sa Golden State Warriors, ay hindi pa rin nga po naiwasan pa ng kanilang mga coaches at players na magreklamo sa naging officiating sa kanilang laro. Ayon nga po kay Coach Darvin Ham, ngayon lamang nga po siya naka-encounter ng isang senaryo kung saan binawi ang three-pointer sa isang player gaya ng nangyari sa kanilang superstar na si LeBron James. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon kung bakit nga ba ito tinanggal ng mga official at hindi rin naman nga po nila inalis ang two points na nagawa ng Warriors nang mareset bigla ang kanilang shot clock sa simula ng fourth quarter. Bukod rin nga po dyan ay sinabi rin naman nga po ng ilang mga players ng Lakers katulad na lamang nila D'Angelo Russell at Austin Reaves na hindi nga na po talaga nila nagustuhan ang naging officiating ng mga referee sa fourth quarter at ang paghinto parati ng shot clock sa huling mga minuto ng kanilang laro. Gayong sobra nga po itong nakaapekto sa rhythm ng kanilang kupunan, especially sa kanilang superstar na si LeBron James na nagkaroon na nga po sana ng mainit na shooting. Ngunit dahil nga po sa pagkakadelay ng kanilang laro, ay bigla na lamang nga pong naputol ang momentum nito at nabigo na nga po sila na magawa ang kanila sanang gagawing comeback. Kaya kailangan na nga na po talagang imbestigahan ng N B A ang mga nangyari sa naging laro ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.